Huli mo, hindi.
Di. Wala nang pa.
Jong, lapitan mo, Jong.
Mm.
Ayun.
Saan na?
Mm.
<laughs>
Yan, pagod na, Jong. Pagod na.
Di, di.
Huli mo na.
Mm, di. Dito na ako. Yeah.
Wag.
Sa may kahoy ka umapak, Jong.
Sa may kahoy lang.
Ayun na, Jong, oh, pagod na, oh.
Kasi, ikaw.
Ayun na, oh, pagod na.
Di.
Hmm? Ayun.
Ay, hindi na.
Wala. Di ka marunong manghuli. Huli mo. Pumasok na nga sa kulungan eh. Uy! <laughs> Uy! Ito na siya. Uy!
Paluin mo, Jong.
Huwag mo papaluin.
Sakto mo ulo lang ka.
Huliin mo lang.
Naulaw na ako eh.
Yan, dyan ka lang. Ayun na, ayun na.
Ayun na, ayun na. Ayun na. Tignan mo kasi siya. Siya lang yung tignan mo. Ayun na, huliin mo na.
Hindi ko pa nahuli.
Huwag mo na sundan, dyan ka na lang. Ayun na, ayun na. <laughs>
<laughs>
Ayan. Hindi ko mang...
Di mo naman mahuli-huli.
Oy, pa! Buksan mo to!
Wag, wag mamaya. Lilipad siya. Asan na siya?
Lumusot sa matan.
Ayun.
Hmm, dapat.
Ayun na, Jong. Nasa likuran mo. Ayun na.
Oh, lang kasi. Eh, ikaw na lang kasi pa.
<laughs> Ikaw na.
Hindi na ako mag...
Asan na?
Huwag ka apak dyan. Doon ka sa may kahoy. Huwag ka apak dyan. Masira yan. Yan, dyan.
Oh, miting.
Oje.
Huli mo.
Eh, ayoko. Ayoko na pa.
Oh, ito na siya, oh. <laughs> Oh, muntik na nga eh.
Ayoko na. Kulungin mo lang ako dito.
Ayun. Ayun na, oh.
Ayoko na.
Ayun na siya, oh. Pagod na siya, oh. Ayun na, oh.
Napuluan na matilim.
Oh, ayun na. Ayun na. Ako na nga. Oh, lalabas siya. Labas ka na, ako na.
Hindi nga ako makalabas eh. Ikaw kasi. Ayan, yan, yan, yan.
Diyan ka sa gitna, apak.
Higit na. Pag nasira lang ito, ayusin mo ito ah.
Gusto mo, baka lalabas siya. Pakawalan ko?
Huwag ah.
Ay, wag.
Akin na ibigay mo.
Oh, sarap mo muna.
Ha?
Sarap mo muna dyan.
Ikulong nga kita.
Ay, halika na. Hindi ko din mahuli. Oh! <laughs> Hindi nga eh.
Huli mo? Dalawa tayo.
Ay, wag na, ako na lang. Isa pa, isa pa. Lapit dito, lapit.
Lapit.
Hop! Ugal.
Pag-apak ka dyan, ah. Lagay mo niyan sa akin, ah.
Ni.
Ay, ayan, ayan, ah.
Ang hirap mo naman uliin.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, pagod na, pagod na.
Hmm.
Ayan, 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 ayan.
Uy! Di ka na makalipad nga eh. Ni.
Nangi.
Uy! Galing ah.
Bakit? Tu, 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 tu. Bilis, ay! Tama na.
Huli ka, ni.
Yan! Yan!
Huli ka. <laughs> Di hirap daw huliin.
Wala, wala. Pagod na siya. Pagod na siya. Yes, pagod na. Ay!
Hmm?
Uy, ito, ay.
Oop. Na.
Ay, yeah. Pagod, pagod ka na ate eh.
Uy, huwag kang nagsasalita ng ganaan ba dyan?
Hello. Uy.
Ni, lalabas siya.
Palakad, lakad, lakad ako.
Yan na, yan na. Nay! Hmm, wala na, napagod na siya. Hmm, nay. Hmm. Saan na?
Ha?
Saan na siya?
Saan siya? Ako naman.
Wala naman ah. Ay, ayun.
Huwag ka ah. Pasabihin mo sa akin pag nahuli ka, bubuksan ko. No. Papa. No.
Hmm, huli ko na. Huli ka.
Buksan ko na. Bilis. Tara, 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 bilis, bilis.
Makakalipad siya.
Kari, kari, ha? Kit-kit niya. Yan.
Ay ko.